Kaya mga ka-basics, ang ituturo ko lang ngayon ay kung paano magpalit ng filter ng aircon. Ayan, buksan lang natin yung glove box ng ating sasakyan. Karamihan kasi sa sedan ay nandito lang parte, nandito banda. So ayan, kung makikita nyo, ay may lock siya. Iingatan lang natin syempre na wag mabasag yung lock o wag ma-crack. Tapos ayan, hugutin nyo lang yung filter, napakalambot lang niyan. Mahalaga kasi na kahit hindi pa sobrang dumi ng filter, actually hindi ko na yan nililinis eh. Parang kunyari nagbiyahe ako ng Bicol o kaya medyo madumi yung, uh, pinuntahan mo na lugar, kung lagi kang, laging ganun yung biyahe mo, mas maganda na palitan natin kasi kung lilinisin pwede naman vacuumin, pero mas the best kasi yung palit. Actually one hundred, one hundred nineteen lang bili sa online nito. Napakadali lang ikabit, napaka mura din naman, kaya worth it na na naiingatan natin yung aircon ng sasakyan natin kasi pag madumi na yan, nahihirapan na yan bumuga ng hangin. Tapos ang nangyayari, hanggang sa nasisira yung aircon kasi nahihirapan siya. Pero kung laging malinis yung filter, laging, lagi nyo nilinis, lagi nyo pinapalitan, so maiiwasan natin yung pagkasira ng aircon. Dito kapag ibabalik, uh, iingatan lang natin syempre na wag mabasag yung mga lock para hindi naman kayo mas magastusan. Uh, itong part na to, mas magandang D I Y na lang gawin natin kasi kung ipapagawa natin yan sa labas o kaya sa mga aircon technician ng sasakyan, mas mapapagastos lang kayo kasi magbabayad kayo ng labor nila. Kung kaya nyo naman gawin, wala pa ngang two minutes nakabit nyo na, di ba? Yun, so yun lang po. Maraming salamat at sana ay may natutunan kayo dito sa video na to.